Nagbabalik po sa Punto Diretso. Ako pa rin ninyo nakakasama, George Bandola. Alas sais trenta y otso na po ng umaga. O ito, teka ha. Alam nyo, tayong mga Pilipino, hindi lang po nilulunod ng mga substandard at ghost flood control projects ngayon. Alam nyo po ang isa pang lumulunod sa atin, ha? Bago ma- natin makalimutan ang lahat, nilununod din tayo ng mga pangako ng Amerika. O. <laughs> Maniwala ka o hindi, sa mga nararanasan natin, katulad yan, magkakasunod ng mga bagyo, kalamidad. Asan yung pinangakong tulong ng Amerika? Aber? Alam po ninyo, sa ilalim ng administrasyong Marcos, pinayagan pa nga eh, at dinagdagan pa yung mga base militar ng U S sa loob ng Pilipinas. Kapalit ng pangako nila na tutulong daw sila sa pagsagip, ha? At pag-address dito sa kalamidad. Pero nasaan sila ngayong nagkakaroon ng kalamidad sa bansa? Oh. Kala ko ba kaibigan ng turing sa atin ng mga Markano na to? Eh lalo pa ata tayong pinapahirapan. Inaabuso ang Filipino sa ngalan ng pagkakaibigan. Yung huling pagpunta ng Pangulo, ng Pangulong B B M, nakipag-meeting siya kay Trump, sinampal pa ng Amerika ang Pilipinas ng twenty percent tariff. Oh. Tapos kulang na lang gawing national <laughs> gawing national holiday sa Pilipinas nung ginawa na lamang itong nineteen percent. Nakatawad ng one percent ang Pangulo. <laughs> Imbis na twenty percent. E nilunod na naman ang presidente natin sa pangako at matatamis na salita. Kawawa ata ang mga magsasaka natin pag bumaha ng manok, baboy at karne dito sa Pilipinas. Dahil yung tariff na yan, bagamat meron din sa ibang mga bansa, eh mas marami yung kanilang supply at produksyon. Ito pang matinding panlalansi ng Amerika ha, mga kasama. Inihayag ni Donald Trump ang pagpapataw ng three hundred percent tariff sa mga semiconductor imports nila. Eh semiconductor ang pinakamalaking import natin, export natin. Di ba? At nagbibigay ng trabaho sa libo-libong mga Pilipino. Ano yun? Kaibigan ba talaga ang turing nila sa atin? Anong klaseng kaibigan ang hindi na nga tumutulong, nagbabanta pa sa kabuhayan ng libo-libong Pilipino manggagawa, magsasaka at mga mangingisda? Nilulunod din tayo sa mga pangako. Wow. <laughs> Heavy. <laughs> O, di ba? Oh. Eh, hindi, hinahanap ko lang kasi sila kung nasaan. <laughs> Baka kasi nagtatago sila dun sa mga EDCA sites pag panahon ng kalamidad. O, di ba? Bakit wala sila? Hindi mo man lang makita yung kanilang tulong. Di ba? Oh. Ah, well, eh, siyempre, may mga pamumuhunan din siguro ang mga yan. Pero ewan ko kung nasan din.